Itinanggi ng National Food Authority o N F A Region two na sangkot sila sa pagbebenta ng mga N F A rice sa mga pribadong rice traders. Una rito pinaratangan si N F A Administrator Roderico Bioco na nagpapahintulot na ibenta ang pitungput limang libong bags ng N F A rice sa ilang traders. Batay pa sa memorandum na inilabas umano ni Assistant Administrator for Operations John Robert Hermano noong ikalabintatlo ng Nobyembre twenty twenty-three ay inatasan nito ang ilang regional offices na magrebag ng mga bigas na walang N F A markings kung saan kabilang sa mga pinadalhan ay ang N F A Region one, Region two, Region four at Region five. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cauayan, sinabi ni Attorney Rick Ryan Fabian, tagapagsalita ng National Food Authority Region two, na sa ngayon ay kakaunti na lamang ang stock ng palay sa mga N F A warehouse sa ikalawang rehiyon kaya walang katotohanan ang sinasabing may nangyaring bentahan ng palay ng N F A sa Region two. Anya, simula pa noong twenty twenty-two ay nahihirapan ng makabili ng palay para sa buffer stock dahil sa mas mataas na alok na presyo ng mga private traders. Ang nabili nila sa mga nakaraang taon ay inilalaan nila para sa pagkakaroon ng sapat na buffer stock ng bigas sa ikalawang rehiyon.
Ngayon nga po is uh, masasabi po namin na talaga pong ang supply po ng N F A Region two is not minimal na po siya. So uh, yun po ang pagbebenta ng yung sinasabing A G S O ay hindi po nangyari dito sa uh, Lambak ng Cagayan po.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina, nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!